Magbigay ng tatlong pangalan ng gulay na nagsisimula sa letter B. English only. Okay, shoutout muna tayo kay Buboy Peña Florida ng Camarines Sur. Shoutout din kay Lawrence Aheto ng Valencia, Bukidnon. Kuya at nanay, kapag nagawa niyo ito mahulaan bago matapos ang 3 minuto, meron kayong 1,000 pesos kunin nyo. So paano, ready na po kayo?
Ready, ready na.
Dahil kung ready na kayo, your timer starts now. Sige, hula. Letter, Ano po?
Bench. Bench.
Benz. Benz.
Bench.
Ah, hindi po yon. Hindi po gulay yon. Buto po yung beans, buto.
Bagyo beans.
Bagyo beans. Bagyo, mali rin po.
Vegetable, vegetable.
Opo, letter B. Bali yung gulay sa letter B nag-uumpisa.
Letter B?
Letter B, B. Baboy, B.
Baboy, kuan.
Asin baboy. Asin B.
Opo, opo.
Ay.
Sige, English po yun ha. Sige, mahaba pa yung oras nyo para sagutin yung katanungan.
Vegetable,
2 minutes and 18 seconds. Letter B. Letter B po, B. Tagalog na B, hindi po victory. Letter B lang.
Ah, letter B.
English, opo.
Beach.
Beach, paliguan po yun. <laughs> Okay, so bibigyan ko kayo ng isa, broccoli. Okay, so dadalawa na ang sasagutin nyo.
Broccoli.
Okay, so dalawa na lang ang sasagutin nyo. Letter B. Okay,
Hindi ba yan brownies? Di ba yan?
Brownies, iba po yung brownies, tinapay po yung <laughs> brownies. Okay, meron pa po kayo 1 minute. Ano po?
B.
Bearing. Ay, mali po. Ang bearing po ay sa sasakyan.
Bearings.
Bearings. <laughs> Mali rin po. Okay, 1 minute and 32 seconds para sagutin yung katanungang ito. Magbigay ng tatlong pangalan ng gulay na nagsisimula sa letter B.
Ano tong
Broccoli.
O broccoli.
Opo. Bali ano na lang po. Dalawa na lang sasabihin nyo.
Ang beans, di ba yun?
Iba po ang beans.
Sitaw yung beans.
Naku, wala. Ano yung gulay ito?
Ala.
Bagyo.
Ha?
Bagyo beans.
Hindi naman.
Mali po.
Bagyo beans.
Okay, meron pa kayong 50 seconds para sagutin yung katanungang magbigay ng tatlong pangalan ng gulay na nagsisimula sa letter B.
B, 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 B.
So, meron na kayong isa yung binigay ko, broccoli.
Broccoli na.
Bell pepper.
Bell pepper, okay. So, iisa na.
Ano, bell
Sige, pwede niyong turuan.
Mahirap yun.
Okay, 20 seconds. Tatlo lamang, iisa na. 15 seconds.
Broccoli at saka yung B, B,
Simula sa B.
10 seconds.
B,
4, 3, 2, 1.
bell pepper, broccoli, beans.
Time is up, okay? Tatay at nanay, bali yung tatlo po na letter B na nag-uumpisa sa nagulay ay bitter melon. Ang bitter melon po sa Tagalog ay ampalaya. Bell pepper, tapos broccoli. So tatlo lang ang hinihingi ko sa inyo. Pero dahil kumasa kayo sa 3 minutes challenge, meron kayong dalawang noodles, meron kayong dalawang meatloaf, meron din kayong 1 kilong bigas. Tatay at nanay, thank you sa pagkasa sa 3 minutes challenge.
Salamat, Katropa.